Hello, magandang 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 araw po sa lahat kahit walang araw, kahit umuulan, kung makikita niyo yung kabundukan umuusok, di ba? Ganun po talaga dito pag malakas ang ulan. So maaga pala bumaba yung papa ko galing sa bundok dahil sabi niya nilalamig daw siya masyado doon, sobrang lakas ng ulan, kaya bumaba na lang siya. So nag-aantay na yung mga alaga niya, mga manok. So ang ginagawa ni papa, nagkakayod po siya ng niyog kasi papakain niya sa manok. Ang niyog kasi isa na alternatibong pampakain ng mga manok dito pag wala ang natirang corn mula doon sa mga kanyang pananim kasi minsan nauubusan. Makikita niyo yung ilog na pinakita ko dati, maliit lang yan ngayon, tumataas po siguro mga hanggang baywang na yan. Ganyan po talaga dito pag malakas ang ulan, mabilis umakyat yung tubig at sa tumaas yung sapa namin. Alam nyo naman siguro kung ano ang pampainit ng katawan ng tao pag nilalamig, di ba? Ayan o, nagpalakad-lakad, marami yan. Magkuha ka lang ng isa, sabawan mo, lagyan mo ng malunggay, sigurado humpay, tanggal ang lamig ng katawan mo, di ba? Yun ang kagandahan dito sa probinsya. Pag marami kang tanim, marami kang mga alaga, sigurado hindi ka magugutom. Ayan, kung makikita nyo, talagang umaambo na naman. So si Papa nagpapakain na ng manok dahil para maaga rin kaming umuwi doon sa bahay namin doon sa pinaka-main. Makikita nyo, marami kaming manok, di ba? Yung iba niyan, di pa bumababa, nasa taas pa po. Maganda sa probinsya tumira kung mayroon ka lang mga alagang hayop, may mga pananim ka, hindi ka magugutom. O, di ba? So pauwi na kami dahil baka abutan pa kami ng mas malakas na ulan. At dahil nga sa aking kagagala, ayan tuloy wala akong damit, basang-basa ako. So yun lang po, ingat po tayo palagi. Thank you for watching.